Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Capricorn sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin or mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, edi baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising sign. Kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Eh, ano to? Nine of Wands, the Devil, Nine of Pentacles. Ano yung Nine of... Ay, double nine. Pag kasi umuulit yung number, pinag-isa ko na lang. Regardless kung magkalayo, magkalapit. So, game. Simula na tayo. So, double nine plus the Devil. O pag-isahin, o paghiwalayin ko. Pagsahin ko na nga lang. Balak ko sana ano eh, maglagay ako dito ng isa. Kasi hihiwalay ko to. So, magiging tatlo. Pero wag na. Pagsahin ko na nga lang. So, ang dating sa akin, baka maka-encounter ang iba sa inyo ng karmic connection. Lalo na yung single, oh. May Nine of Pentacles tayo. So, ang dating sa akin, single reading to. Na baka may ma-encounter silang someone na too good to be true or Temptatious in a way na alam nila sa sarili nila toxic pero na-attract pa rin sila na parang gamo-gamo. So kayo yung gamo-gamo, tapos ito yung person yung apoy na na-attract kayo kahit na masusunog. Masusunog kayo. So again, single reading to. Kung di man kayo single, edi baka tumama to sa someone na malapit sa inyo na single. Na yun nga. Baka ma-involved sila sa third party situation or anyone na masaya lang sa una. Sa una lang. Let's say, bukod sa third party situation ay someone na ang gusto lang ay benefits. So, papasok dyan yung friends with benefits or situationship, walang commitment, walang seryosohan. Oh my God. Na para bang sa sobrang attracted nung iba sa inyo, ready. Ready silang ibaba yung standard nila kahit na toxic yung tao. O baka late na nila malaman na toxic pala yung tao. Kasi nga, sabihin natin narcissist pala yung tao. Charming, di ba? Charming, too good to be true. Pero deception lang palang lahat. Alam mo mabait, yung pala masama ang ugali. So, ganon. Kaya siya nagmukhang karmic connection. Kasi, pag sinabi mong karmic connection, hindi siya nagtatagal. Dun at dun siya didiretso sa ending. Walang forever sa karmic connection. Yung para ba siyang ano, may karma lang kayong dalawa na kailangang tapusin. Parang unfinished business mula sa past life na kailangang ituloy dito sa present life para matapos na. So, pag natapos na, edi magiging wisdom. At yung wisdom, magiging maturity. Mapusok ba? Ito yung card ng pagiging mapusok. So, beware sa mga single. Tingnan natin anong susunod na kabanata.
Masusunog ba talaga sila sa apoy o mapipigilan nila? Oh my God. Hopefully mapigilan nila na huwag matukso. Kasi parang ganun eh. Natukso sila sa maling tao or maling relasyon. Oh my God. Eh, since tatlo na yung nauna, eh, di tatlo na ulit. Four of Wands, oh. Oh, well, ang dating kasi dito, parang nalinlang sila dito, oh. Parang take advantage sila dito. Kaya ayun, in pain. Tapos, magli-lead sa inactivity yung connection. So, pag ganun, inactivity, hindi papalo yan ng disconnection, no contact, ghosting. Parang ano eh, user yung dating. After niya makuha, after makuha nung tinutukoy ko kaninang karmic person, yung benefits na gusto niya sa Capricorn, ayun. Doon na papasok to. Pain. So again, ito na yung ano, chance. Yung chance na ma-disconnect ba. After nun, ito yung ano, pwedeng susunod na scenario. Disconnection. Ngayon, future outcome. Anong future outcome nito? Kung gano'n na mabubuksan na ang kaisipan ng Capricorn. Kasi ano siya eh, para siyang love at first sight or love bombing or honeymoon stage or phase in a way na sobrang in love, hindi na gumana yung utak or hindi na nakakita yung red flags or nakita man ay hindi pinansin dahil nga sa sobrang pagmamahal. Ngayon, dun sa yung spread kanina dito, Ang dating mamumulat yung mata ng iba sa inyo na, yun nga, matatauhan sila na sa maling relasyon pala sila. Ganon. Mawawala na yung honeymoon phase. Or ewan ko, for some reason, matatauhan yung iba sa inyo na walang future yung connection. Ganon. Kaya, ayun, papasok yung pain. Whether kayo yung makipag-break or sila yung karmic person. Kasi naging inactive yung energy dito eh. So, pwedeng, yun nga, kayo yung kusang lumayo o sila yung lalayo sa inyo or kayo yung makipag-break or sila yung makikipag-break. Or ghosting. No contact. Kasi nga, inactive yung energy. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy ba yun. Ano yung future outcome. So, whether nangyari na to or mangyari pa lang, tingnan natin. May bida ba tayo kanina? Wala, no. May lalaki kasi dito eh. Wala tayong bida kanina. Walang court card na lumabas. Eto, may court card na. Seven of Wands. Well, ito yung bida natin. Lalaki. Lalaking Cancer or babae na Cancer kung extrovert. Pero di sila makatulog dito. Naging struggle card na to. Ano yung struggle ito? Hindi makatulog. So, ibig sabihin, nagtuloy-tuloy yung disconnection or inactivity ng energy. Disconnection, no contact, or separation.
Pero sa period lang naman na to. Don't worry. Kasi may period tayo eh, di ba? May time frame. Pero sa time frame na to, hindi makatulog yung ano, Cancer nga. Whether lalaki siya or babae kung extrovert. Hindi siya makatulog. Ito yung struggle. Struggle na ma-encounter niya. Hindi siya makatulog. May insomnia siya dito. Lagi siya nag-iisip, lagi nag-worry. Balisa. O depressed. Or may anxiety, puno ng fear. Sad. Pwede rin sad. Or binabangungot. Problemado ba? O na-trauma siguro. So parang hindi na ito mag-manifest. Doon pa lang eh. Pag too good to be true, ayun na. Yun na yung clue. Too good to be true. Yun na yung senyales na toxic. Kasi baka pumasok to sa love bombing. Or baka narcissist yung ma-encounter ng iba sa inyo. Who knows? May the devil kasi dito. Parang evil yung person. Akala eh mabait yung pala ay devil. OMG. So again, para to sa mga single na kung sakaling may ma-encounter sila na too good to be true or masyado silang na-attract sa tao, kahit na may sabit, di ba? Eh, kayo na lang ang kusang lumayo, di ba? Kaysa danasin nyo pa yung ganitong klaseng problema, di ba? So, yan. Mag-observe muna, wag mo nang ma-fall in love kasi pag na-fall in love ka na, game over na. Mahirap na. Mahirap na kumawala. Mahirap na mag-isip. Kasi nga na-fall in love ka na. Mahirap mag-move on. So, para hindi na mag-suffer tulad sa ganitong sitwasyon, eh, beware sa mga makikilala or darating sa buhay ng single sa period na to. Kilalanin mo na maigi yung tao, huwag ma-fall in love kasi pag na-fall in love agad, game over na nga.
Anyways, dito na tayo sa susunod. Ano pang masasabi nito? Ay! Nakalimutan ko yung ano ah. Possible partner. Kaya lang single reading to eh. Ito yung possible person na ma-encounter ng single. So, ito pala. Isa sa clue para ma-avoid yung ganitong klaseng sitwasyon. So, kung may dumating na Aries or darating pa lang, oh my God. Aries, isa sa Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, Aquarius, ayan. Whether dumating na to or darating pa lang, pero kung nabavibe nyo, may intuition naman kayo eh. Kung nabavibe nyo na too good to be true or sabihin natin, alam nyo sa sarili nyo na toxic. Kayo na kusang lumayo or else, ayan na nga, magsasuffer kayo sa bandang huli. Base sa tinakbo ng reading. Kasi hindi rin naman kayo siseryosohin yan eh. Kasi nga, karmic connection. Remember. So, maglagay pa tayo ng ibang clue. Kasi ano eh, mahirap kung konti yung clue. So, ito. Magbase rin tayo dito para karoon kayo ng clue. Okay? Kung para sa inyo ba yung reading o hindi. Ano natin. So, yung clue dito ay pwedeng tumama sa inyo mismo or sa person na ma-encounter nyo or na-encounter na. Na too good to be true. Ito, mahilig magpakulay ng buhok. Kulot ang buhok or afro. Ayan, may bisyo. Unhealthy habits. Oval ang shape ng face. Ayan ang clue. So again, general reading to. Kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo o ng person nyo. Ngayon, dito na tayo sa deck na to. Ano pang mensahe ang kailangan nyong marinig sa period na to?
Huwag daw tumigil sa pagiging generous or helpful sa mga taong in need. Eh di in short, be kind. Don't stop. Eh, ibig sabihin, huwag tumigil sa pagiging kind. Maghintay. Ano kaya yun? Tatlo ba? Eh, dalawa. Isa lang. So, sa period na to, bago magdesisyon, eh mag-pay attention sa intuition. Kaya sabi, wait. So, in short, wag lang maging logical sa pagdidesisyon, kundi maging intuitive din at the same time. So, ganun. Kumbaga, sa period na to, may darating na senaryo na kailangan yung mag-listen sa intuition. Kaya sabi, wait bago mag-decide. Eh, ano yung no? No, ask your angel. Kaya yun. Ask your angel. Ano to eh? May kinalaman sa topic ng reconciliation. Kung baga, bago makipag-reconcile sa anyone na nakaaway for some reason. So, bago magdesisyon, kaya sabi no, wag muna. Parang dun din yun, wait. Kaya sabi no, wag munang magdesisyon. Wag munang magdesisyon. Ito kasi healing eh. So, mukha siyang reconciliation. Ito kasi trial and error or anyone na wise.
So overall, ang dating sa akin, bago magdesisyon sa topic ng reconciliation, eh, kasi magta-trial and error dito, humingi ng opinion mula sa angel, magdasal. Magdasal muna bago magdesisyon. Or humingi ng sign mula sa angels bago makipag-reconcile. Kaya wag muna makipagbati. Kaya no. Or mag-investigate muna. Mag-research. So again, regardless kung sino yung nakaaway dito or makakaaway. Ganun dating. Mag-observe muna. Kailangan ng investigation, research, or makita yung improvement bago makipag-reconcile. At huwag din kalimutan mag-ask ng opinion. Magdasal. Dito na papasok itong magdasal. Ask your angels para magabayan ng iba sa inyo sa tamang pagdidesisyon. Anyways, dito na tayo sa susunod. Babasahin ko na lang tong susunod na mga card. Bilis lang maintindihin to dahil basic English lang. Kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. General advice at prediction na to sa period na to. Ayun. So sabi, the result might be surprising. Eto. In order to make the best choice, please keep calm. Ito na nga yung decision making kanina dun sa ano. Kasi decision din to eh. Ano to eh? Cross paths. Ay, cross paths. Crossroads or pathways. So, ulitin ko. In order to make the best choice, please keep calm.
So, doon na siguro din papasok yung ask angels. Diba? Or, bago magdesisyon ay mag-meditate. Eto, don't get caught up in your emotions. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.